Tingnan mo.
Aduh, tigsok.
Makagat.
Pero gua talaga.
Igwa. Karno halarong. Ambot ng alimango na. Pero ka kusog ah! Kinuan.
Kinagat ka.
Makusog.
Ay, ay, ay.
Alimango?
Ay, itda ka ni.
Ano ini?
Mm.
Kinagat ka.
Mm.
Kay katom sa lubluban da ha. Sabi ko alimango gad inay.
Ini siya guys. Oh.
Ay, aninihi.
Si may alimango na siya.
Ah. Oh, nasay. May ano, may sulod.
Sakit?
Ito na.
Adto na, sayang. Ano, saan tagagat? Wala na.
Ah, di mo niya.
Bakit?
<laughs> Kasi, ano ha?
Lakad. Kinagat, kinagat ka pa rin, Jabe.
Huh? Huh.
Oh, si, malit na alimango. Ay, binahian mo. Kinagat ka pa rin, Jabe.
Kinagat siya.
Kabuti, kabuti. Medyo
Dili anong sa tiil mo?
Ay, mali.
Ato na, wala na.
Ano pa? Jadi kau salah, jadi salah.
Sige.
Ilaw, ilaw, ilaw.
Sige, sige.
Ano lang lang.
Ada sige ko.
Ayos ang video mo.
Ha?
Ayos ang pag-video. Pero tama, tama kayo. Tama ka mo. Tama ka mo.
Wala, ato!
Ay na. Sabi ko, <laughs> tamakan mo eh. Ito sayang. Sabi ko, baka natamakan mo.
Ang gani ko na ko
<laughs> Bakit nakakagatong ka? <laughs> Sabi ko, sayang ito.
Ano ni eh?
Ano yun, eight? So yun ang mga kayot. Eh, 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 dolo, sana, for today's video, good morning.
For today's video, good morning. Maghuli tayo ng alimango.
Good morning, good afternoon, good evening today.
Good, good, ha?
Good morning, good afternoon, good evening today.
Good, ah, di ko alam.
So,
Di ko alam. Ayun ako.
so ngayong araw gabi na dito kami ngayon sa Katunggan.
Yan lang, ma mahiriwak na ano, ma ano, ma di mahirap. At ni andra ta kanina andra gugal na gugalbit.
Kay.
Adto na. Sayang ito.
Yan, tunga na.
Mm.
Hala.
Hmm?
Nakakarapang na isa pa.
Ano, ano?
Sabi daw.
<laughs>
Bakit katunga?
Adi pa ha?
Bakit katunga? Bakit katunga?
Ora pa nga. Yan ah.
Nga.
Hmm.
Hmm. Saan mo na galit? Pag iro ko masana kanina, kanjundikan, tapos natama kaniya.
Dito lang pakain.
Di ka pakakawalan.
Kapa.
Ikaw ay huli.
Na na.
Rigmata.
Ano nagbumal lang gali.
Rigmata na oh.
Red na.
Boy. Mm.
Ako na daw.
Mm. Mm. Mm.
Ayun eh. Kuha.
Kat, sakat, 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 sakat. Delikado ang gat mo ada. Baklig ka. Hmm. Sakit pa to, yan mo kagat.
Dapat maganda ko nasunod lang ano.
Kung nakita diyan, ada ang kasag na nakita ko.
Ha?
Adto ang kasag ko nakita. Tumago.
Pa.
Pag inaanod ko lang sa lata.
Tama.
Oh.
Ano lang, ano lang, ano lang, ano lang.
Hmm.
Ate Jundikan, paano nang kapasingit?
Ano? Hmm, natakas pa.
Eh. Udah dakma.
Grabe nga siya sa mga
Grabe sa madakma ano na.
Pero kung wala galing gante, ah!
Takpo. Takpo.
Ubagbag, saan kami sa salde. Ano makalikuha ka sa dito man.
Kaptan mo.
Oh, kaputin ha.
Ano ko?
Inang niya, oh.
Oo, irog lang.
Heso!
Paano na ko?
In, pag hininat ina, dili ma
Iya.
Kaputan ulo ha.
mahiwagaw.
Adi ang ulo.
Kaputan mo ulo ha.
Dili nga ni, dili mo na.
Dili na.
Kaputan mo lang ang ulo. Nan, ang, tex, ang texture.
Maskin di man kaputan na oh, dili mahiwag.
Sa ulo, dili.
Ay, iba siya sa sawa, no?
Oh, dili may dili makagat. Oh.
Iba siya sa ay!
Iba. <laughs> Tao pag hininat ina kaputi ba ina kay
Eh, eh.
Ah.
saldi kay pag hininat ina dili kay maluya sa nalawas.
Eh. Hmm. Na.
Maluya sa maluya sa nalawas pag
Ati, ada oh, bili na.
Ah.
kaan.
Ah.
Meron na siyang kagat.
Wala ang ipon.
Hmm, ay, eh.
Di na kuan.
Nakuha ko na to.
Pag hininat ina
Ada, oo. <laughs> Ngipit ang kagat sa kam, ang gurang.
wala.
Ay, iba.
So, yun. So, yun yung mga kayot.
Lampa.
Hindi ko alam kung nangingilaw ba kami, nanguha kami ng pagkain or nagtitrip lang dito sa Katunggan.
Ay,
Ano din ha?
Hindi ko ko yan. Ako ganina.
Ay.
Ano ha?
Kasalanan ni Pre Job ito eh.
Ano na?
Nag, nagkakapot-kapot pa na eh. Dati sila ni papatalibong lang. Tao mo pag mamangilaw kami kikaro kaputan na yan ulo sana. Try mo daw nini pag warang gloves.
Wala ya, ganun siya man yan.
Ay, oh, ay, di lagi ho, di na.
<laughs>
Hali, limango. Hmm.
Ay.
Ha?
Ay.
Tubol naman ah.
Ora.
Nan ito.
Ano boy? Oh. Matapang to eh. Tinitraining namin to eh. Oh, yan.
Dili, ano?
Sige daw, sige daw.
Siyam.
Firm. Hmm.
Ade man.
Hay.
Wala.
So, kung wala na spot mo, aris daw.
Ay, Bakit ka protein?
Daka, daka mararay na ha.
Ay.
Ano?
Aduh man.
So, palapanit ka lang. Ada, ada.
Ada, siya ada, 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 ada.
Ada.
Hmm.
Hmm.
Wala lagi jadi ada.
Eh, mga bata yan ah.
Pakita, pakita, pakita.
Ada, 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 ada. Nakuha mo pa?
Wala.
<laughs>
Ay, parang hindi mo ito makagat pa sa area.
Adi, wala ko matakdag na.
Adi, adi, adi.
Ako. Magtulong. Ate.
Ah.
Ay, mo jubi ito. Ah, pakato. Ah.
Sige, sige na dyan, ka diretso daw. Diretso, diretso.
Ako mo mo dili ko yung mata.
<laughs> Ate. Ate.
Ana.
Tara.
Aday, alimango, adi oh.
Ana.
Adi.
Ana ba?
Dali, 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 dali.
Paano ko? Alimango ni.
Ano?
Ana.
Kitaan mo. Adi oh. Adi oh. Adi.
Dako.
Ambot sa no. Adi oh.
Da, gamit kasag mo na, di ba ano?
Ambot lang. Adi sa buksan niyo.
Lago.
Oh, adi oh. Kuha na baga tugso ka santil mo.
Ate, tagsok.
Makagat.
Pero ikaw talaga.
Igwa. Karlor halarong. Ambot ko alimango na. Pero ka kusog sa kinuan.
Ah!
Kinagat ka.
Makusog.
Ay, ay, ay.
Alimango?
Ay, itda ka ni.
Ano ini?
Mm.
Kinagat ka.
Mm.
Kay katom sa lubluban da ha. Sabi ko, alimango gad inay.
Ano siya guys? Oh.
Ay, aninihe.
Si may alimango na siya.
Ah. Oh, nasay. May ano, may sulod.
Sakit?
Ito na.
Adto na, sayang. Ano, saan tagagat? Wala na.
Di mo niya.
Bakit?
<laughs> Kasi.
Sagad.
Ano ha?
Kinagat, kinagat ka pa rin,
Huh?
Si, malit la alimango. Ay, binahiyan mo. <laughs> Kinagat ka pa rin, Jubi.
Kinagat siya. Kuno di eh.
Na, na ano ka lang.
Uy.
<laughs> Ano?
Ano nanginginis pa?
<laughs> May spot ka ba ka?
Ito!
Ha?
Nagbugas pa sa ako. Tapos lubog ako sa ano.
Sa diin.
Kadulong.
<laughs>
Wala ano, ispa.
Ito ko yung hindi ah. Ito. Magmo.
So yun mga kuyot, nagagalit na si John Deacon.
Sa bunot.
Ito.
Yan.
Wala.
Nagagalit na si John. Ispatan to ba ikaw?
Hmm, saka kanina.
Ha?
Saka, ano sa?
Ano naman?
Saka katuslog.
Tuslob diin.
Kadulong, dito.
Puyo.
Hindi ko mabasan, ano, pasla.
Press light. Dito, diretso, abante dito. Pinat may trauma na ako na magkapot na ako. Dito na kami sa pinakamalalim.
Damn.
Di, sorry na. Dito, abante. Ay. Ay. Ah. Atay, nini. Patal mo man.
Da.
Ah. Adi, may tangkig, may tangkig.
Hey.
<laughs>
Tagis lang, kinagatan, may kamera.
Tagos.
Tagos lang dia.
Aday, ma! Ang singsing mo katarag.
Ah, dito ho.
Ay, grabe talaga kumagat ang ano ni he.
Aday, oh!